Hello mga person! So for today's video, for today's ganap. Nung nakaraang gabi nga ay dumating nga itong pinsan ni Baby Ellery na si Kuya Baste at sobrang excited nga rin siyang makita ito. Kaya noon pagkadating pa lamang niya dito ay napahalik na agad dito sa ating Baby Ellery. Ay grabe naman talaga at tuwan-tuwa ang Kuya Baste nyo. At eto nga pala mga person, kinabukasan may dumating tayong parcel galing sa daddy ng ating Baby Ellery. Nabilan niya pala siya ng nursing pillow from Ducky Pillow. So diba napakaganda, deserve na deserve ng Baby Ellery natin yan. Saktong-sakto nga at dumating iyon nung Father's Day. O diba, ang Daddy Jerson nyo na ang nagregalo para sa anak niya. So anyway mga person, update ko nga pala kayo kung kamusta na kami ni Baby. Eto magaling na nga kami ni Baby at nakaligo na uli kami. Salamat nga pala kay Mommy Zenny na nag-alaga sa aming mag-ina sa pagpapaligo at sa paghihilot. Mabuti na lamang talaga at umalarma agad sa akin ang binat at naagapan ko. Kung hindi baka nakikita nyo na ako sa labas ngayon, naghihila-hila ng buhok. Pagkatapos nga naming maligo ni Baby Ellery ay bawal pa nga raw akong matulog. Kaya naman nagpakabisi na muna ako dito sa aking mga gawain. Naubos na nga kasi yung mga nakalabas na diaper ni Baby Ellery dahil napakalakas talaga pala sa diaper ng mga newborn babies. Hindi sila malakas umihi, malakas silang mag-poops, nakakaloka. Ay sadya mga person, nakakaloka nga talaga dahil spotted nga itong Daddy Jerson nyo. Habang nagbibideo nga ako dito ay nahuli nga sa camera. Tingnan nyo naman, umaamoy-amoy na sa likuran ko. May nagpapahiwatig na ng baby boy. Ay Diyos ko Daddy Jerson, wala pang isang buwan, kalma. At eto na nga mga person, nakatapos na akong maayos sa mga diapers at iba pang essentials ni baby. Sinamantala ko na rin ang pagtutupi nitong kanyang mga damit, kaunti lamang naman. Habang natutulog nga siya dito sa tabi ko at feel na feel niya nga mahiga dito sa kanyang nursing pillow. Nilagyan ko na lamang ng cover para hindi madumihan. Ang bilis nga talaga ng araw, parang kailan lang ay kapapanganak ko lang kay Baby Ellery at sa susunod niya ay malapit na rin siyang mag one month. Ito nga pala yung struggles ko dito sa mga mittens niya, nagtatanggalan yung mga tali, kaya naman highly recommended ko talaga itong na-order ko sa Lazada. Garterized siya, nine pesos lang isa at hindi laging natatanggal sa kamay ni baby. Saktong-sakto lang sa kanya yung pagkakahigpit ng kanyang garter. Kinagabihan niya ay nilinisan ko na nga rin si Baby Ellery at eto na naman nga ang Daddy Jerson nyo, umaalagid-aligid na nga na naman. Gaya nga ng nabanggit ko kanina na napakalakas talaga sa diaper ng newborn babies. Eto na nga, kakapups lang niya, kakapunas ko lang sa kanya ay pinalitan ko na naman uli siya dahil sumirit na naman ang kanyang poops. Nakakaloka, paunti-unti ang poops, pasabog-sabog lang talaga. Eh, hindi naman po pwedeng hindi mo papalitan agad dahil magra-rashes ito.
Nakatapos ko na nga palang linisan ng baby Ellery at inaayos ko na rin ang kanyang hihigaan. Kapag gabi nga kasi ay tinatabi ko siya sa akin. Kapag sa umaga naman ay doon siya sa kanyang crib set nakahiga. At hanggang dito na lamang muna mga person. Thank you for watching.